You look familiar.
Polo Ravales. I'm Paulyn Kisa, fiancé niya. May gusto rin sana ako maibenta sa'yo na lupa.
Lupa?
Yes, property. Baka may bubuga na dragon dito.
Oo. <laughs> Bubuga ng ginto yan. Di ba two thousand eighteen pa kayong dalawa ni Polo?
Yeah.
Ba't di pa kayo nagpapakasal? Hindi naman ako masyadong magaling magluto. Marunong lang ako magsaing. Naglalaba talaga ako before. So alam ko how to kuskus kuskus. Alam ko how to puk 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 eh.
Yes. Double purpose ng totoong exercise dun sa labada ng kamay.
Tsaka, gumaganon ka, oh.
Yes. <laughs>
Hi, I'm Charo from Maddox Jewelry, your cheapest natural diamond supplier from the Philippines. Trusted by many celebrities and known personalities. Another day, another diamond. Ay, hi.
Hi, Miss Cha!
Hello po.
How are you?
You look familiar.
Polo Ravales. I'm Paulyn Kisa, fiancé niya.
Ah, <laughs> that's right. You're the fiancé of Polo Ravales.
Yes! Yes. Uy, ang ganda-ganda nung binigay niyang surprise. Thank you so much to Maddox.
Oo nga, bumili siya dito. Bakit pala nandito ka ngayon?
Eh, well, hindi, not for myself.
You will add another diamond.
Pero I wanna give um, us a gift for my teenage son, si Tyler.
Ah, okay. Ah, okay.
Um, kasi talagang grabe siya.
How young?
He's fifteen, fifteen years old, bagets, teenager.
Okay. Okay.
Eh ngayon lagi kasi siyang tumutulong sa akin sa bahay. Wala, wala kaming yaya, wala kaming helper.
Galing, galing. Oh.
So medyo American style yung life namin.
Si Tyler, your, uh, uh, your eldest, not to Polo.
Panganay, fifteen. Yes.
Okay.
Yes, on my ano, ex-husband. Now annulled.
Tap, ah, okay.
Yan.
Tapos ngayon, yung baby niyo ni Polo, ilan anak niyo?
<laughs> Four years old.
Ilan na?
Isa lang.
Ah, okay. Both boys.
So, fifteen and four, both boys. Aside from naghahanap ako ng alahas para sa kids, diba? Para kay Tyler, kasi teenager, so gusto ko siya i-reward.
Oo, yep. Yes. Oo.
May gusto rin sana ako kung pwede maibenta sa'yo na lupa.
Oo. Lupa?
Yes, property.
Saan?
Sa Tagaytay. Binibenta namin ni Polo.
Oh, maganda doon na. Binibenta niyo ni Polo Ravales.
Yes. Yes, yes, yes.
Gaano kalaki?
Um, two thousand six hundred square meters.
Laki ah.
O, malaki siya.
Bakit yung binibenta?
Eh, at least iba yung maika-cash na yun kasi mas maraming magagawa. Kasi property lang siya. Yan. At least, oo.
Hindi niyo naman nagagamit or matagal niyo na bang property yon?
Tsaka, matag-, matagal na yung property. So, it's a ano, family property.
Laki nun ah, two thousand?
Yun. two thousand six hundred.
Sige.
Yes. Pwede rin naman siya yung mga tigwa one thousand. And yung market value kasi natin, yung kung how much yung price natin, lower, way lower than the market value. Way lower than the market value.
No, kaya ko ba? <laughs> Alam mo, actually, hindi talaga ako bumibili ng mga lupa or mga properties. Pero ngayon, I will check this one kung kaya. <laughs> Kasi, alam mo, iniisip ko, Maraming mga pumupunta na dito, nagbebenta sa akin ng property.
Oo.
Actually po talaga, hindi ko talaga yung business. Uh, I'm not into real estate. Pero sometimes, if kaya ko naman, ina-accommodate ko. Pero this time, I will check first kasi kung Tagaytay, I, I don't know kung medyo malayo kasi.
Oh, pero mala- mab- madali lang puntahan.
Sige.
Malamig din doon, Miss Cha.
<laughs> Oo.
Maganda, maganda yung area. Two kilometers away lang siya sa may Tagaytay Ranch. Mal- malapit lang talaga siya.
So, ganito, um, I will check this one first. So, yung about sa lupa, I will talk to my husband kasi ang dami nang nagbebenta talaga sa amin ng properties. If not naman, if I will not buy that, maybe, yun, sa mga customer naman na gustong malay mo, sa interesado po sa lupa ni Miss Pau and ni Sir Polo Ravales, so you can chat us siguro.
Yeah. Mm-mm.
We will endorse you. Okay?
Yes, yes, yes.
Pero kung nabili ko na, of course, di ko na, sa akin na.
Sa'yo na bibilhin.
<laughs> Sa akin na bibili.
<laughs> Ano bang masasuggest mo para sa teenager na
Um, sa lalaki kasi, usually, yung anak ko, uh, he's seventeen, lagi niyang gustong suotin mga studs. Tapos, necklace.
or
Yung anak ko, mahilig siya sa cross. You're a Christian or ano?
uh, uh, Catholic?
Catholic, yeah. Eto na, pinagsama-sama mo na, Ma'am Heda, no?
Yes.
Yeah. Alam ba ni Polo na dito ka ngayon?
Hindi rin kasi may special ano ko.
Pa- paano makita pag ano tong vlog natin? Okay lang ba?
Eh di mabubuko na meron akong ano anniversary gift din sa kanya.
<laughs> Ay, <laughs> sige, kailan yung anniversary niyo?
<laughs> Pre December twenty twenty-eight. Nalimutan na, no?
December. Hindi.
eighth year anniversary. So, magiging pre-anniversary and pre-Christmas gift.
Okay. Okay.
So, happy Christmas and happy anniversary.
<laughs>
Yan.
Kay Polo, mahilig siya sa ano. Kasi di ba pumunta siya dito, gusto niya ng mga malaking, even the bracelet, mga ganito.
Mahilig. Yes. Necklace. Oo.
May sinusukat nga siyang Cuban before eh.
Na makapal?
Yun naman, diamond yun eh. Nakuha ba niya yun?
Okay.
I think nakuha niya yun. So, mahilig siya sa mga ganito.
Yes. Yes, gusto niya rin necklace eh.
Mga ano, no? Eto. This one.
Hindi ba para sa akin to?
Yeah. <laughs>
<laughs> Nagpunta dito, sarili na yung naisip.
Para, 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 di ba, tingnan mo, tingnan mo.
<laughs> Joke lang.
Ang ganda, di ba?
Maganda siya. Mataas din po kasi ang faith ko.
Di ba?
So, I pray the rosary every day.
Sa, yeah.
So, yes.
Catholic kasi tayo, syempre.
So, oh, pero maganda siya.
Eto, napakaganda. Let's check.
Tingnan nga natin.
Para marami ako itatanong sa'yo about kay Polo. Alam mo ba nung ano, nung pumunta siya dito, di ko siya masyadong natatanong eh.
So, tayo,
Nahiya kasi ako eh. Totoo ba yun na babaero siya?
ano, actually, kung ano yung sinasabi nila sa, sa balita, parang hindi naman siya ganun sa totoo.
Hindi. Kasi tinanong ko siya noon, sabi niya, di totoo yun. Pero sa'yo, parang hindi.
Parang hindi. Nung nakilala ko siya, guys, disclaimer, nung nakilala ko, nagbagong buhay na po.
<laughs> Di kasi, di ba, dati na-intrigen si Polo na ang daming girls, no time na yon na mga siguro single, yes.
O kasi single siya, ready to mingle.
Tsaka ng mga age, di ba? Pag may, may edad talaga tayo ng ganun ata eh, mga twenties, yung medyo kabataan pa, mga ganun.
Parang natapos na po ata siya sa phase na yun.
Yes, ganun. Tapos na siya. <laughs> Tingnan natin to. Tingnan mo, ang ganda.
Sige. Wow.
Diba?
Bet ko.
Adjust mo siya ng konti.
Ganda.
Super, super.
Actually, gusto ko dati pa ng cross. Alam mo na, pag napanood mo to.
Ganda niyan, ganda. Akala ko ba ang kailangan mo para sa anak mo?
Actually, alam mo naman, mga moms, di ba?
<laughs>
Pag busy-busy tayo, paminsan tayo mag-jewelry shopping, parang <laughs> nabubuhay yung kagustuhan ko ng jewelry nung kabataan days.
Parang nauna yung para sa nanay. <laughs> Di ba? Ano? Gugustuhan. Talaga mahilig ka dito mo may look. Ang ganda ng look niya.
Mahilig ako nung bata. Tapos syempre, pag dalawa na yung anak mo, nag-iiba na yung priorities natin.
Mm-mm. Yes, totoo naman.
Para sa kids, sa future nila, ganyan.
Totoo. Totoo. Buti nagkaroon ka nga ng anak talagang tumutulong sa'yo sa bahay, di ba?
Oo naman. Oh, na-train ko po siya ng maaga kasi alam niyang mahirap na working mother.
Talagang tinatrain mo siya.
Tinitrain ko talaga siya. And I guess nung naging single mom ako, alam niya yung hirap ng buhay eh.
Oo. Mm-mm.
Sabi ko sa kanya, hindi kailangan na umaasa ka lang. Kasi ang buhay ngayon is mahirap.
Mm-mm. Oo.
So you have to learn how to be on your own.
Oo. Kasi hindi naman habang buhay, nandyan tayo. Diba?
Yes. Kakasama.
Tumutulong na siya pag-alaga ng bunso.
Oo, kaya nga nandito ako ngayon.
Ay, galing!
<laughs> Sila, siya yung ano, siya yung toka ngayon.
So parang ano, alagaan mo muna to. Alagaan mo muna tong kapatid mo. Alis ako. Yun pala, bibilhan mo siya ng alahas.
Yes. Yes.
Eto, this one. Yung anak ko mahilig sa mga ganito, yung mga simple-simple lang. Eto, gold siya eh. Gold, oo.
Um, so magsastart sila.
This one, kay Polo. Alam, pumunta siya dito, like niya to eh.
Mahilig siya sa ganito.
Paulit-ulit siya nito nung nakaraan, sabi niya, ang gwa.
Ito mismo yon?
Oo, ro.
Mm.
Kasi pag lalaki, kailangan mas malaki.
Oo.
Kasi pag manipis siya, hindi siya bagay.
Oo.
Ito, fifty-eight thousand to. Tapos ito naman, pendant, nine thousand one hundred.
Baka may bubuga na dragon dito.
Oo. <laughs> Bubugay ng ginto yan.
<laughs> Pwede, di ba?
Ito rin. Anong haba nito? I think this is eight. Kasi nung time na pumunta siya dito, mahaba yan.
Manipis kasi yung ano ko eh.
Nung time na pumunta siya dito, uh, nung sinais, hindi, ganito rin.
Yan yung gusto niya.
Yung binili niya dati, may diamond dyan eh. Ito kasi pure na gold. Pero yung size niya parehas eh. So, sakto to sa kanya.
Hmm.
Ito, if you want. Pwede to sa kids talaga. Ito.
Ako, nag gusto ko, bet ko yung ito.
Tapos, tapos yung cross sa'yo na yan, ano.
Ang ganda nito.
Wag lang, walang tanggalan. Diyan mo na yan.
Ang ganda, ang ganda nito.
This one also for you. Tignan mo presyo.
Oo nga, no. Yung factor, ah, mahal.
Anong impression mo sa diamond before?
Parang feeling ng lahat ng tao pag nag-diamond ka, mahirap bilhin, di ba?
Oo. Kasi yung iba, sasabihin nila, ay, huwag tayong bibili ng alahas, bibili ng diamond kasi hindi natin yan priority.
Nag
Pero ito kaya yung pinakamabilis, ano, pinakamabilis i-dispose.
Ibenta.
'Di ba? Pag may lupa, pag may bahay. Tagal kaya nun.
Matagal.
Inabot ka ng isang taon bago mo mabenta.
Totoo yun.
Eh, ang alahas, isang kembot mo lang, pag uwi mo mamaya, may pera ka na. Yung anak ko kasi rin, yung seventeen-year-old ko na anak, mahilig siya sa singsing. Mahilig siya sa mga ganitong maninipis lang. Kasi karamihan ng mga bata ngayon, mga slim lang. Yung anak ko, matangkad na sakto lang ang katawan.
Oo. Matakad, mga five, mga five eight, five nine si Tyler.
Tapos manipis lang siya.
Oo. Siya nag-workout.
So, yung anak ko mahilig sa mga ganito.
Saan nila ilalagay? Sa gitna?
Nilalagay lang niya sa gitna. Siguro, kung hindi magkasya, dito nga yung anak ko eh, sa pinky, nilalagay.
Hmm.
Ito, this one, very nice. Kasi gusto nila yung simple lang.
Di ba parang para sa nanay na naman, ano?
Oo.
<laughs>
Alam mo naman, pag mother.
Parang, parang ano, nire-recommend ako para sa anak.
Ah. Oh.
Sinuot ng nanay.
<laughs> Oh.
<laughs> Eto, mura lang to, eighteen thousand, eighteen thousand.
O, diba? Kanina naglaba lang yung mga kamay ko.
Uy, ako rin naglalaba kaya ako.
Diba? Hand wash.
Oo, tsaka mas, mag, tsaka mas, yes, exactly.
Sayang mga damit.
Ang mga damit kasi, pag,
Diba? Lalo na yung damit mo, hindi pwede yan i-ano, masisira yan.
oh, pag ang damit, oo, ang damit kasi pag kina-hand wash, mas napapreserve mo yung ano niya, no?
Yes, yung quality.
Quality. Naranasan ko yan before.
Yung ganyan. Diba?
Nag, nung dati kasi, talagang ako rin naglalaba. Naglalaba ako, tapos ako nagluluto, lahat, everything. Pero ano, di naman ako masyadong magaling magluto. Marunong lang ako magsaing. <laughs> Hindi, nagluto naman.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
I mean, naglalaba talaga ako before. Naglalaba ako. Wala kaming washing machine. So, alam ko how to kuskus, kuskus. Alam ko how to puk, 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 puk eh.
Yes. Oh, nagpupukpok ka pa?
Oo naman. Puk, tapos, eh, basta pag naglalaba ka, tapos babrush mo, tapos meron pang part na parang ipupukpok mo siya ng konti para lang, kasi makakapal.
Ah, hindi naman ako nagpukpok.
Hindi kaya ng kamay natin, ang liit ng kamay natin eh.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So, hindi mo siya maano, tawag doon, ma, mapipiga, yung mga pants, ganyan.
Hindi mo mapipiga? Oo.
So, ginaganon yon.
Ah, pero in fairness, napipiga ko siya. Kasi nag-workout ako. So, yun yung double purpose ng totoong exercise dun sa labada ng kamay.
Ayun, oo. Tsaka, oh, <laughs> double work.
Double workout, double calories.
Gumaganon ka, oh.
Yes. <laughs> Dapat mag-ano ko sa akin, di ba? Yung program ko, health and wellness.
Ah, anong, ah, okay.
Yun talaga yung work ko. Siya, I'm a health and wellness coach.
Anong, anong specifically, online?
Sing online. Meron naman ako personal, pero mostly online.
Oh, galing. Kasi karamihan ng mga coach na alam ko sa gym.
Mm-mm. Sa akin sa bahay na lang.
Personal.
Mm.
Sa'yo, online.
thirty minutes through Zoom. So, kunyari, katulad mo na sobrang busy, tapos feeling na wala talagang oras, mabibigyan mo ng oras since nasa Zoom lang tayo, thirty minutes.
Okay. Oo. So parang, meron, meron palang ganun.
Take care of your health. Oo naman.
So doon pa sa mga, sa mga customer natin na gusto nyo mag-workout, pero wala lang kayong time, dapat yun ang ina-avail nila, no?
Mm-mm.
Yung mga online coach.
thirty minutes. Health is wealth.
Sino mga kliyente mo usually?
Sila Jackie Lou Blanco.
Ay, mga celebrity din.
Yes. Pero I have a lot of um, personal clients who are mga professionals, tapos wants to be their best version.
Okay. Oo.
I also work with Carmina Villarroel, Andrea Brillantes, Camille Prats, oo, tapos um, Cassie Legaspi.
Ano niya? Okay. Oh, si Miss Andrea. Oh.
I worked with them too.
Session by session.
Yes, yes, yes.
Oh, okay.
Lifestyle change. How to become your best version, ganyan.
Ang swerte ni Polo sa'yo, no?
O, diba? Iba-ibang hats to.
Oo.
Tagalaba, coach, tapos ngayon, taga-bili ng jewelry, tapos bebenta pagkatapos.
Yan. Oo.
Joke lang.
Eh,
<laughs> Joke.
kung may cross, kung,
Pinakitaan ako. Purple. Favorite color ko.
favorite mo yan. Uy, parehas tayo.
Yeah. O, di ba same color pa tayo?
Oo, oo nga, no.
Same energy ngayon? Tapos purple din ang favorite.
<laughs> Blue.
Mm.
Gusto ko yung ganitong kulay.
Ang ganda, no? Ang ganda.
Sige. Alam mo, kailangan mo tong kunin kasi nag-iisa lang to.
Ay, nag-iisa lang yan?
Yes, nag-iisa lang. Hindi ko alam, isa, dalawa.
Grabe.
Ganda.
Hoy.
Bagay sa iyo mga rose gold.
Ang ganda.
No, rose gold and white gold ka.
Maganda mag-stock eh, no?
So, na ganyan ang balat lahat.
Magluta ka na. Di ba may gluta kami?
<laughs> Ay, meron ka rin glutathione.
May astaxanthin. Yes, alam mo naman.
So, it's one of your business din.
It's one of our business about wellness talaga.
Okay. May Facebook page kayo.
Glutathione. Meron kaming Facebook page. Uh, Coach Paulyn Quiza. Pwede nila ako i-message doon about training.
Okay. Okay.
Tapos, um, supplements, syempre, kasi kailangan natin yan.
So, gusto mga ma- mag-avail ng ano, may supplements ka din.
Oo, kailangan natin ng supplements to protect ourselves and build immune system. Ah, kailangan ko na po umalis. <laughs> Joke.
Yun, ganda nito.
Mga ganyan.
For your son. Kasi ito, for boy siya. Yan. For men.
To.
Maganda siya for kids. Kasi ano siya, classic.
Mm-mm.
Yan o. So, ito, ma-offer ko. At nag-isa lang siya. Tapos, simple lang. Mura lang to ah. twenty-six thousand nine hundred lang.
Mm-mm.
Tapos maganda yung chain niya, solid. Yellow gold.
Parang okay to para sa bagets.
Yes, oo.
Oh.
Fiancé mo si Polo Ravales. Like, wala ka bang balak pumasok din sa showbiz?
Ay, hindi po.
Ganda-ganda mo kayo.
Happy na ako nagko-coach ng mga kliyente. May kanya-kanyang calling.
Okay na yan.
Passion ko yung ginagawa ko na nakakatulong ako sa mga tao to help become their best version.
Oo, yes. Mm-mm. Mm-mm.
At the same time, I, I really believe it's God's calling.
Pero di ba two thousand eighteen pa kayong dalawa ni Polo?
Yes.
Ba't di pa kayo nagpapakasal?
Dapat, pero nag-pandemic. Tapos after the pandemic, we had Yatrick.
Ah, oo nga, no. Oo.
And then now, we're in the talks. Pero parang I think, darating din yung ganun.
Another day.
Another diamond.
Thank you so much, Miss Pao.
Thank you. Thank you, Miss Jack.
Salamat. Nice meeting you.